Naisip mo na ba ang kapalaran ng mga taong may mahalagang papel sa pagpapako kay Jesus sa krus? Sa kanila marahil walang ibang nagdala ng mas mabigat na pasanin kaysa kay Poncio Pilato. Siya ang Romanong gobernador ng Judea, ang taong humarap kay Jesus, narinig ang kanyang mga salita, kinilala ang kanyang kawalang kasalanan. Ngunit sa kabila nito, ibinigay siya sa karamihan upang ipako sa krus. Hinugasan ni Pilato ang kanyang mga kamay upang subukang alisin ang responsibilidad, ngunit nagtagumpay kaya siya talaga? At ano ang nangyari sa kanya pagkatapos ng kwentong tila nalimutan na siya? Siya na humarap sa hari ng mga hari ay nagkaroon ng isang wakas na kakaunti lamang ang nakakaalam, ngunit nagtuturo sa atin ng makapangyarihang mga aral tungkol sa mga desisyon, kapangyarihan, at ang bunga ng pagtanggi sa katotohanan. Kaya, alamin natin ang kwento. Si Poncio Pilato ay hindi lamang isang Romanong gobernador. Siya ay isang taong nahuli sa pagitan ng dalawang mundo. Sinusubukang pamahalaan ang isang lupain na halos imposibleng kontrolin. Itinalaga bilang gobernador ng lalawigan ng Judea noong bandang taong dalawampu't anim bago kay Kristo ni Tiberio Cesar, si Pilato ay may tungkuling panatilihin ang kaayusan, mangolekta ng buwis, at tiyaking mananatiling tapat ang rehiyon sa emperador. Ngunit ang Judea ay hindi tulad ng ibang mga probinsya. Isa itong parang bariles ng pulbura kung saan ang sigla ng relihiyon at ang pagtutol ng kultura ng mga Hudyo ay ginawang pang-araw-araw na hamon ang pamumuno ng Roma. Para sa mga Romano, ang Judea ay isang tuloy-tuloy na problema at ang anumang senyales ng kaguluhan ay maaaring mangahulugan ng pagtatapos ng karera ng isang gobernador. Alam ito ni Pilato. Sa simula ng kanyang panunungkulan, hinarap niya ang isang populasyon na ang pagkakakilanlan ay malalim na nakaugat sa kanilang pananampalataya. Naniniwala ang mga Hudyo na ang kanilang tipan ay nasa Diyos, hindi kay Cesar. Ginawa nitong mapanganib ang anumang pagtatangka ng pagpapasakop at lalong nagpataas ng tensyon na malapit ng sumabog. Ang ugnayan ni Pilato sa mga lokal na pinunong panrelihiyon ay lalo pang nagpapahirap sa kanyang posisyon. Ang Sanedrin, binubuo ng mga punong pari at matatanda, ay madalas gamitin ang kanilang impluensya upang makipag-usap sa Roma para sa kanilang sariling interes. Para kay Pilato, nangangahulugan ito ng pagbabalansi sa takot sa galit ni Tiberio Cesar at ang hamon ng pakikitungo sa isang elite na panrelihiyon na hindi nag-aatubiling manipulahin ang sitwasyon upang mapanatili ang kanilang kontrol sa bayan. Ngunit hindi rin perpekto si Pilato. Sa simula pa lamang ng kanyang panunungkulan, nagpasiya siyang magdala ng mga watawat ng Roma sa Jerusalem na may mga larawan ng emperador na itinuturing sa Roma bilang isang semidiyos. Para sa mga Romano, normal lang ito bilang pagpapakita ng katapatan, ngunit para sa mga Hudyo ito ay isang direktang insulto sa kanilang pananampalataya na mahigpit na nagbabawal sa idolatriya. Ang reaksyon ay agarang marahas. Nagprotesta ang mga tao sa Cesarea, hinihingi ang pagtanggal ng mga estandarte. Sinubukan ni Pilato na sugpuin ang mga demonstrasyon gamit ang banta ng karahasan. Ngunit nang makita niyang handang mamatay ang mga Hudyo para sa kanilang paniniwala, siya ay umatras. Para sa Roma, ang pagsuko na ito ay itinuturing na kahinaan. Para sa mga Hudyo, nawala kay Pilato ang anumang respeto na maaaring mayroon sila sa kanya. Isa pang pagkakamali na nagdulot ng problema sa kanya ay ang paggamit ng pondo mula sa templo upang magtayo ng isang aqueduct. Bagamat kapaki-pakinabang ang konstruksyon para sa rehiyon, itinuring ng mga Hudyo ang aksyong ito bilang isang paglapastangan dahil ang pera ng templo ay nakalaan lamang para sa mga layunin ng relihiyon. Nagresulta ito sa mga bagong kaguluhan at bilang tugon, nagpadala si Pilato ng mga sundalo na nagbalatkayo upang salakayin ang mga nagpoprotesta. Ang karahasan ay lalong nagpalala ng galit ng populasyon laban sa kanya na nagpapatibay sa kanyang reputasyon bilang isang malupit at walang pusong pinuno. Bawat pagkakamali ay nagdagdag ng bigat sa posisyon ni Pilato. Siya ay nasa isang imposibleng kalagayan. Kung masyado siyang magpaparaya sa mga Hudyo, maaaring akusahan siya ng Roma ng kahinaan. Kung magiging masyado siyang matigas, maaaring mag-udyok siya ng isang rebelyon. Ang nagsimula bilang isang maaasahang tungkulin ay naging isang tuloy-tuloy na paghihirap. Nang umabot sa kanya ang mga usap-usapan tungkol sa isang lalaking nagngangalang Jesus na taga-Nazareth, hindi lang isang paglilitis ang kanyang hinaharap. Hinarap niya ang resulta ng mga taon ng mga desisyong naglagay sa kanya sa gitna ng isang bagyong pampulitika at espiritual. Isang tao na may kapangyarihan sa kanyang mga kamay, ngunit bilanggo ng kanyang sariling mga pagpipilian. Habang si Pilato ay nakikipaglaban sa kanyang panloob na labanan upang mapanatili ang kontrol sa Judea, si Jesus naman ay naglalakad sa mga nayon at lungsod. Ipinapangaral ang isang mensaheng umaakit ng mga tao.
Nagsalita siya tungkol sa isang kaharian na hindi mula sa mundong ito, pinagaling ang mga may sakit, ibinalik ang mga itinakwil ng lipunan, at sabay-sabay na hinamon ang mga estruktura ng kapangyarihan. Para sa mga pinunong panrelihiyon, ito ay hindi katanggap-tanggap. Hindi hinangad ni Jesus ang isang rebolusyong politikal, ngunit ang paraan ng kanyang pananalita at mga gawain ay direktang banta sa umiiral na kaayusan. Kanyang hinamon ang pagkukunwari ng mga pinunong panrelihiyon, inilantad ang kanilang mga walang laman na gawain at kawalan ng pagmamahal sa kapwa. Sa kanyang mga salita, kanyang ipinahayag ang mga katotohanang nagbibigay ng pag-asa sa mga naaapi, ngunit nagpapagalit sa mga makapangyarihan. Napakalaki ng naging epekto ni Jesus na ang tensyon sa pagitan niya at ng Sanedrin ay umabot sa sukdulan. Ang mga pinunong panrelihiyon natatakot na mawala ng kanilang autoridad at impluensya ay nagsimulang maghanap ng mga paraan upang siya ay mapuksa. At kaya si Jesus ay dinakip at dinala sa Sanedrin kung saan mabilis siyang hinatulan ng mga pinunong panrelihiyon. Para sa kanila, ang hatol ay matagal nang desidido. Siya ay nagkasala ng kalapastanganan dahil sa kanyang pag-angking siya ang anak ng Diyos. Gayunpaman, may isang problema, tanging ang pamahalaang Romano lamang ang may kapangyarihang magpataw ng parusang kamatayan. Dahil dito, ang kaso ay direktang dinala kay Pilato, at upang matiyak na siya ay mahikayat na hatulan si Jesus, binago ng Sanedrin ang mga paratang. Hindi nila iniharap si Jesus bilang isang relihiyosong lapastangan, kundi bilang isang rebeldeng politikal, isang tao na nagbabanta sa kaayusang Romano sa pamamagitan ng pag-angkin bilang hari ng mga Hudyo. Ang manipulasyong ito ay maingat na isinagawa upang tamaan ang pinakamahinaang bahagi ni Pilato, ang kanyang takot na mawala ng kontrol at maisumbong sa Roma. Alam ng Sanedrin kung paano ilagay si Pilato sa alanganin. Ipinwesto nila siya sa isang sitwasyon kung saan anuman ang kanyang maging desisyon ay may malubhang kahihinatnan. Ang hatulan si Jesus ay nangangahulugang sumuko sa manipulasyon ng mga pinunong panrelihiyon. Ang palayain siya sa kabilang banda ay maaaring ituring na pagtataksil sa emperador dahil ang paratang ay nagsasabing hinahamon ni Jesus ang autoridad ni Cesar.
Nang si Jesus ay dinala sa kanyang harapan, may napansin si Pilato na gumulo sa kanya. Hindi siya nakaharap sa isang marahas na manggugulo o isang karaniwang rebelde. Si Jesus ay kakaiba. Hindi siya humihingi ng awa para sa kanyang buhay, ni hindi siya agresibong nagtatanggol. Ang kanyang tindig ay kalmado, halos nakakakumbinsi. Sa pag-interrogate ni Pilato, mabilis niyang napagtanto na si Jesus ay hindi tunay na banta sa kapangyarihang Romano. Mismong sinabi niya, "Wala akong nakikitang anumang dahilan upang hatulan siya." Juan, Kabanata labing siyam, talata apat. Gayunpaman, ang mga tao na sinulsulan ng mga pinunong panrelihiyon ay sumisigaw para sa pagpapako sa krus. Upang mapanatag ang kanyang konsensya, sinubukan ni Pilato ang isang kompromiso. Nag-alok siya na palayain si Jesus bilang bahagi ng tradisyon ng Paskua, kung saan isang bilanggo ang pinalalaya. Ngunit ang mga tao na sinulsulan ng Sanedrin ay pinili si Barabas, isang kilalang kriminal. Kahit ganoon, iniutos ni Pilato na hagupitin si Jesus sa pag-asang ito'y sapat na upang mapalugod ang mga pinunong panrelihiyon at ang nagkakagalit na karamihan. Ngunit hindi ito naging sapat. Patuloy na lumalaki ang presyon at ang sigaw ng mga tao ay, "Kung pakakawalan mo ang taong ito, hindi ka kaibigan ni Cesar." Ebanghelyo ni Juan, Kabanata labing siyam, talata labindalawa. Ang pahayag na ito ang naging huling dagok. Alam ni Pilato na ang ganitong akusasyon ay maaaring magwakas sa kanyang karera at posibleng maging sanhi ng kanyang kamatayan. Sa desperadong pagtatangkang ilayo ang sarili mula sa kapalaran ni Jesus, opisyal niyang hinatulan si Jesus at sinabi, "Wala akong kasalanan sa dugo ng matuwid na taong ito, ang pananagutan ay nasa inyo." Mateo Kabanata dalawampu't pito, talata dalawampu't apat. Kahit anong gawin ni Pilato upang ipasa ang kasalanan, hindi niya matatakasan ang realidad ng kanyang desisyon. Ang kanyang kahinaan ay naging malinaw. Pinili niya ang takot at kaginhawahan sa halip na ang katarungan at katotohanan. At kaya't si Jesus ay ipinako sa krus. Mula tanghaling tapat hanggang ikatlo ng hapon, nagkaroon ng dilim sa buong lupa. Sa bandang ikatlo ng hapon, sumigaw si Jesus ng malakas, "Eli, Eli, lama sabachthani," na ang ibig sabihin ay, "Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan?" At nang sumigaw si Jesus ng malakas, kanyang ibinigay ang kanyang espiritu.
Sa sandaling iyon, ang tabing ng templo ay napunit sa dalawa, mula itaas hanggang ibaba. Nayanig ang lupa at nagkabiyak-biyak ang mga bato. Nabuksan ang mga libingan at ang mga katawan ng maraming banal na namatay ay muling nabuhay. Mateo, Kabanata dalawampu't pito, mga talata apatnapu't lima hanggang limampu't dalawa. At dito nagsisimula ang bahagi ng kwento na hindi alam ng marami. Ang pagpapako kay Kristo sa krus ay unang nakita bilang isang lokal na pangyayari, ngunit ito'y mabilis na naging simula ng isang pananampalatayang hahamon sa Imperyong Romano. Ang Kristyanismo ay nagsimulang lumago, kumalat sa buong imperyo, narating ang mga pinakamaimpluwensyang lungsod ng Roma at nakakuha ng mga tagasunod mula sa lahat ng antas ng lipunan. At sa kabila ng irony, ang pangalan ni Pilato ay naging bahagi ng mga kredo at liturhiya ng Kristyanismo. Hindi bilang isang bayani, kundi bilang gobernador na nagbigay daan sa pagkamatay ng matuwid. Habang lumalaganap ang mensahe ni Jesus, ang kapalaran ni Pilato ay nagkaroon ng ibang direksyon. Nagpatuloy siyang mamuno sa Judea, ngunit ang kanyang posisyon na dati nang mahina ay unti-unting bumagsak. Si Pilato ay tiningnan bilang isang malupit na pinuno na hindi kayang balansehin ang kaayusang Romano at ang paggalang sa mga lokal na paniniwala. Ang kanyang kalupitan at mga kontrobersyal na desisyon ay nagdulot ng mas matinding pagkadismaya mula sa populasyon at nagdala ng negatibong atensyon mula sa Roma. Ayon sa historian na Hudyo na si Flavius Josephus, ang pagbagsak ni Pilato ay nagsimulang bumilis nang marahas niyang supilin ang isang pag-aalsa ng mga Samaritano. Isang grupo ng mga Samaritano ang nagtipon sa bundok Gerizim sa paniniwalang makakakita sila ng mga banal na artifact doon. Nakita ito ni Pilato bilang isang potensyal na banta at iniutos ang pagpatay sa mga ito. Ang mga Samaritano, sa galit, ay dinala ang kaso sa gobernador ng Syria na si Lucius Vitellius na direktang iniulat kay Emperor Tiberius ang maling pamamahala ni Pilato. Bilang resulta, ipinatawag ni Tiberius si Pilato sa Roma upang magpaliwanag. Gayunpaman, bago pa man siya makapagbigay ng depensa, namatay si Tiberius noong tatlumpu't pito pagkatapos ni Kristo at si Caligula ang humalili. Ang pagkamatay ni Tiberius ang nagmarka ng pagtatapos ng karera ni Pilato sa politika at lalo pang nagpahina sa kanyang kalagayan. Matapos ang kanyang pagbagsak, naging hindi malinaw ang kapalaran ni Pilato at tatlong pangunahing teorya ang lumitaw tungkol sa kanyang kamatayan.
Isa sa mga pinakalaganap na pananaw ay na, pagkatapos niyang alisin sa kanyang posisyon, kinuha ni Pilato ang sariling buhay. Si Eusebio ng Cesarea, isa sa mga unang Kristiyanong historiador, ay sumulat na si Pilato sa labis na pagsisisi at posibleng pinahihirapan ng kanyang konsensya ay nagpakamatay. Binanggit ito ni Eusebio sa kanyang akdang Kasaysayang Eklesyastiko, kung saan sinabi niyang hindi kinaya ng dating gobernador ang kahihiyan at pagkakasala na sumakop sa kanya. Ang teoryang ito ay malawakang tinatanggap sa ilang makasaysayan at panrelihiyosong lupon, lalo na dahil ang ganitong aksyon noong panahon iyon ay karaniwang paraan para sa mga lider na Romano na nawalan ng dangal. Ang reputasyon ni Pilato bilang isang mahina at pinipilitang pinuno ay nagbibigay ng kredibilidad sa ideya na maaaring sumuko siya sa kanyang konsensya at sa bigat ng kanyang kalagayan. Ang ikalawang teorya, na isa rin sa mga pinakakilalang pananaw, ay nagsasabi na si Pilato ay ipinatapon sa Gaul matapos siyang alisin sa tungkulin. Ang hipotesis na ito ay binanggit sa ilang sinaunang ulat, kabilang ang mga dituwirang referensya sa mga tradisyong oral at mga teksto na naglalarawan sa kaugalian ng Roma sa pagtrato sa mga nabigong gobernador. Ayon sa teoryang ito, matapos siyang ipatawag sa Roma upang magbigay linaw tungkol sa kanyang pamamahala, hindi siya agad hinatulan o pinarusahan, kundi inalis lamang mula sa anumang posisyon ng autoridad at ipinadala sa isang malayong rehiyon upang gugulin ang nalalabing bahagi ng kanyang buhay. Ang Gaul na katumbas ng modernong Pransya ay madalas na ginagamit bilang lugar ng pagpapatapon para sa mga politikong personalidad tulad ni Pilato, isang lugar na malayo sa Roma at sa sentro ng imperial na desisyon. Ayon sa teoryang ito, ginugol ni Pilato ang kanyang huling mga araw sa pag-iisa, malayo sa pansin ng politika at sa kapangyarihang minsang hawak niya. Ayon sa mga sanggunian tulad ni Eusebio ng Cesarea, isa sa mga ama ng unang simbahan, sa kanyang akdang kasaysayang eklesyastiko, binanggit na si Pilato ay dumanas ng malaking pagbagsak matapos niyang bumalik sa Roma, bagamat hindi direkta nitong tinukoy ang Galya bilang kanyang huling destinasyon. Gayunpaman, ang ideya na siya ay namatay ng natural habang nasa pagpapatapon ay malawakang tinatanggap sa mga tradisyong rehiyonal na nagpapahiwatig na nabuhay siya na pinahihirapan ng mga alaala ng paglilitis kay Jesus. Ang pinakakapansin-pansing teorya, gayunpaman, ay nagmumula sa ilang tradisyong Kristiyano na nagsasabing si Pilato ay maaaring nagbalik loob sa Kristyanismo matapos ang mga kaganapan ng pagpapako sa krus.
Ayon sa mga ulat na ito, siya ay labis na naapektuhan ng mga himalang naganap sa kamatayan ni Jesus, ang kadiliman, ang lindol at ang pagkasira ng tabing ng templo. Ang pananaw na ito ay lubhang naiiba sa iba pang mga teorya, nagbibigay ng larawan ng pagtubos para sa taong nagbigay daan sa kamatayan ni Jesus. Gayunpaman, ito ay itinuturing na isang alamat na walang matibay na basehang historikal, bagamat marahil hindi natin malalaman ng may ganap na katiyakan kung ano ang naging huling hantungan ni Poncio Pilato, lahat ng teorya ay tumutukoy sa isang buhay na minarkahan ng pagsisisi, pag-iisa o paghahanap ng kahulugan matapos ang mga kaganapang nagtakda ng kanyang kasaysayan. Ang kanyang kwento ay nag-aanyaya sa atin na pag-isipan ang mga desisyon na ating ginagawa kapag nahaharap sa katotohanan. Nilinis ni Pilato ang kanyang mga kamay upang umiwas sa responsibilidad, ngunit hindi nito nabura ang mga kahihinatnan ng kanyang mga gawa. Sa parehong paraan, bawat isa sa atin ay tinatawagan na magpasya kung ano ang gagawin kapag nahaharap sa nagkatawang tao na katotohanan. At ang desisyong ito ang magtatakda hindi lamang ng ating kasalukuyan, kundi pati ng ating walang hanggang hantungan. Patuloy na subaybayan ang mas marami pang nilalamang biblikal sa pamamagitan ng pag-click sa video na makikita sa iyong screen. Taos puso kong inaasahan na naging mahalaga para sa iyo ang nilalamang ito. Salamat sa iyong presensya rito. Pagpalain ka nawa ng Diyos.